Patuloy sa ating mga balita, nararanasan ng makulimlim na panahon at ang pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon na epekto ng binabantayang low pressure area sa loob ng P A R at easterlies. Ayon sa Weather Bureau, mababa ang posibilidad na ito'y maging isang bagyo. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na nagdadala ng maulap hanggang sa maulang panahon sa malaking bahagi ng Luzon ang binabantayang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Gayon din ang umiiral na easterly sa bahagi naman ng Cordillera at western section ng Visayas. As of three A M kaninang umaga, nasa two hundred thirty-five kilometer west ng San Jose Occidental Mindoro ang minomonitor na low pressure area ng PAGASA. Ayon sa Weather Bureau ay mababa ang tsansa nitong maging bagyo sa mga susunod na oras. Maulap na panahon rin ang nararanasan sa nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao at inaasahan ng mga bahagyang pag-ulan sa hapon o sa gabi dala ng mga localized thunderstorms. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas sa Cotabato City, maglalaro ang agwatang temperatura sa twenty-three to thirty-two degrees Celsius at nasa sixty percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwatang temperatura sa twenty-three to thirty-one degrees Celsius at nasa ninety percent ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-two to thirty-one degrees Celsius ang agwatang temperatura at forty percent ang chance ng ulan. twenty-five to thirty-one degrees Celsius naman ang magiging agwatang temperatura sa Davao City bukas at forty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-three to thirty degrees Celsius ang agwatang temperatura at sixty percent ang chance ng pag-ulan. twenty-four to twenty-nine degrees Celsius ang inaasahang magiging agwatang temperatura sa Zamboanga City bukas at eighty percent ang chance ng uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa twenty-two to twenty-nine degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa sixty percent ang chance ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng seventeen to twenty-five degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa ninety percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five forty-five ng umaga at lumubog ng five fifty-eight ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.